Kaya guys, paronda tayo guys. Good morning guys. Ngayon po ay araw ng Huwebes. Tayo po ay magpaparonda para makapag-practice sila para sa laban nila bukas. Medyo malayo-layo na kaya kailangan malimit ang practice para malapit tayo sa pag-asa. Okay guys, simulan na natin. Mga warrior natin, oh. Marami pa. Simulan na ang practice. Guys, nagtuldukan na. Hindi maabot ng ating camera. You know, grabe lipad. Guys, di na maabot, oh. Grabe, tuldok na. Sumoksok na ba guys sa ulap? Sana. Takloban na ng ulap. Di ba abot?
Grabe, sa kabila oh. Duro. Suksok ulap na oh. Oh, grabe. Bro. Ayun guys oh. Di babot ang ating camera. Ayun. Grabe. Mukhang may pag-asa itong mga to. Tignan nyo guys. Ayun oh. Grabe. Oh. Tuldok na sila. Ayun oh. Taga Rumonda guys. So, mukhang effective yung ating bagong secret na ginagawa sa kanila. Matagal na silang rumuronda. Suksok ulap pa. Kanina. Tagal na rumonda oh. Ay pang bumaba. Ganda ng unang lipad nila. Talagang suksok ulap. Grabe. Sana magtuloy-tuloy na sila ng gayaan ng lipad. Kaya mas higit pa. Dapat mas matagal pa. Grabe. Hindi sayang guys yung ating mga ginawang pagpili sa kanilang mga magulang. Bago po natin iniuwi yung kanilang mga magulang, tinesting muna natin kung talagang sila is tumutuldok, sumusuksok sa ulap, sumusuksok sa langit. Yan po ang kanilang mga anak. Ayan o. Yung may pag-asa na. Kahit konti. Diba? Yung pong mga breeder natin na ano na hindi po tumutuldok ang anak, atin na pong pinamigay.
Iba na po ang gusto ko ngayon. Gusto ko yung magulang tumutuldok po, sumusuksok sa ulap. Yan po yung kanilang mga anak ngayon. No? Grabe, taga-rubod na. Yun lang, yung iba ang pahingahan doon sa building. You know? Oh. Pero yung iba, ronda pa na ronda, oh. Bitin na bitin pa, kanina pa. Oh, yun. Lumilipad na uli. Yun na, oh. Bitin na bitin pa. Kaya pala umalis, oh. May uwak. Yun, oh. Grabe, lipad pa rin sila lipad, oh. Mukhang masarap yung natikman nilang vitamins. Grabe, pwede. Kahapon guys, pinaronda natin ng gayaan din, mas malupit pa dyan kahapon. Ibig sabihin, tumatalab sa kanila yung gamot na ano, na bago nating binili na gamot na vitamins. Grabe, oh. Ngalay na ako guys. Ngalay na ako sa kabibidyo. Grabe. Oh. Ano guys, good morning na lang po sa inyo lahat and God bless.